Eto na mga kabasketball, pag-usapan natin itong magiging game 2 mamaya ng Koshigaya Alphas kontra nga dito sa number 1 center ng Japan. Kasama pa yung dalawang big man kasi bali tatlo yan mga kabasketball na makakabanggaan na itong ating pambatong si Kai Sotto. At silipin din natin anong oras ba yan, saan mapapanood, ibibigay ko sa inyo yan mga kabasketball at yung naging performance ng ating pambatong si Kai Sotto dito nga sa kanyang debut game para nga dito sa Koshigaya Alphas. So as expected, kasama sa first five, no, itong ating pambatong si Kai Sotto at siya pa yung una nakapuntos. So ano-ano ba yung mga bagay na napansin natin dito, no? 10 points si Kai, 10 rebounds, 4 blocks mga kabasketball. So ang unang napansin ko, eh talagang compare doon sa mga nakaraan, mas malakas na yung katawan ni Kai. Talagang solid na mga kabasketball. Hirap na hirap. Kung napanood nyo, hirap na hirap sa kanya yung mga kabantayan niya. Kasi bukod sa malaki siya, hirap na hirap din siyang itulak. So yun yung nakita ko rito. Kaya ang dami niyang blocks eh. Especially doon sa umpisa kasi hindi siya basta maisalya eh. Hindi siya nakakatawan masyado. Ang ganda ng pasa niya dito nga kay Jeff Gibson, no? Foul counted pa yan. At isa pa sa nakita ko, hindi pa sila ganoon talaga kaganda yung chemistry dito nga, especially sa mga guards netong Koshigaya, no, yung mga Japanese. Meron pa nga ang isang pagkakataon na libreng-libre na si Kai, hindi pa hinagis. Siyempre naninibago yan eh. Ngayon lang sila nagkaroon ng Kai Sotto na kahit saan mo ibato eh, no? Nakikita ko na may miss ni Kai si Yuki Kawamura kasi kung nandyan si Yuki Kawamura, malamang nasa 20 yung puntos ni Kai. Yun lang. Tapos kailangan mag-step up netong mga Japanese, no? Especially sa 3 points, sa paggawa ng assist. Pero solid na. Kai Sotto, Tim Suarez, pwedeng pagsabayin, pwedeng palitan. Forward nila itong si Peak, saka si Gibson, yung kanilang shooting guard na lumalabas. Solid na yung mga imports netong Koshigaya Alphas. Ngayon, sino-sino ba yung makakalaban ni Kai Sotto, no, ng Koshigaya Alphas dito nga sa magiging laban nila mamaya sa Sunrockers Shibuya? So malakas na koponan to mga kabasketball at dito naglalaro yung main center ng national team ng Japan na si Josh Hawkinson. 6'10", naglalaro ng power forward sa center. Nag-average last season ng 17 points, 8 rebounds, 2.4 assists. Meron pa siyang 1.3 blocks per game. So ito yung bumabantay kay Wembanyama Siya yung talagang isa sa mga bumubuhat, no, dito sa Japan. Kasama nila Yuki Kawamura. Sino pa mga kabasketball nandiyan din? Etong si Ray Travis. Galing ng Levanga, Hokkaido. 6'8" pero matigas, no? Sentro nga yung nilalaro eh. At almost 17 points per game at 9 rebounds. Mas mataas pa kay Josh Hawkinson mga kabasketball. 1.4 assist. So mabigat din yan ha. At meron pa silang isang 6'8" na si Kevin Jones mula sa Kyoto Hannaryz. So may mga bagong imports. Etong Shibuya. 14.6, 7.8 rebounds, 1.5 assists per game siya mga kabasketball. So antabayanan natin yan mga kabasketball. Anong oras ba yan? Alas 2 sa Japan, alauna papatak yan dito sa atin sa Pilipinas. Ilalagay ko yung link para hindi na po kayo maghanap kung saan kayo manonood. Hanggang dyan mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.